Magandang araw po. Ang atin pong topic ay tungkol po sa uh, pag-aalinlangan ni Tomas. Ngunit si Tomas na tinatawag na kambal ay kabilang sa labindalawa, ay wala roon nang dumating si Jesus. Kaya sinabi sa kanya ng ibang mga alagad, "Nakita namin ang Panginoon." Sumagot si Tomas, "Hindi ako maniniwala hanggat hindi ko nakikita ang mga butas ng mga pako sa kanyang mga kamay at hanggat hindi ko nailalagay ang aking daliri sa mga iyon at <clears throat> nahawakan ang kanyang tagiliran." Makalipas ang isang linggo, muling nagkatipon sa loob ng bahay ang mga alagad at kasama nila si Tomas. Nakasara ang mga pinto, ngunit pumasok si Jesus at tumayo sa kalagitnaan nila. Sinabi niya, "Sumainyo ang kapayapaan." At sinabi niya kay Tomas, "Ilagay mo ang iyong daliri dito at tingnan mo ang aking mga kamay. Ilagay mo ang iyong kamay sa aking tagiliran. Huwag ka nang mag-alinlangan pa. Sa halip ay maniwala ka." Sumagot si Tomas, "Panginoon ko at Diyos ko." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Naniniwala ka na ba dahil <clears throat> nakita mo ako? Pinagpala silang hindi nakakita, gayon may naniniwala." Ito po yung katangian ng ating Panginoong Hesukristo. Ng ating pong Panginoong Hesukristo ay siya po'y nakakaalam ng ating mga iniisip, ng ating mga sinasabi. Nakikita po tayo ng ating Panginoon. Katulad nga po yung nangyari dito kay Tomas. Si Tomas po ay hindi kasama ng ibang alagad nang magpakita ang Panginoong Hesukristo. At sinabi po ng mga alagad kay Tomas na nagpakita ang Panginoong Hesus sa kanila. Pero ang sabi ni Tomas, hindi siya naniniwala hanggat hindi niya nakikita ang Panginoong Hesukristo. Hanggat hindi niya na ipapasok ang kanyang kamay doon sa tagiliran ng ating Panginoon. May mga ebidensyang hinahanap si Tomas para maniwala na nagpakita nga ang Panginoong Hesus at muling nabuhay ang Panginoong Hesus. Makalipas ang isang linggo, nagkakatipon na naman ang mga alagad.
At kasama na nila si Tomas. Nakita ni Tomas ang Panginoong Hesus dahil ang Panginoong Hesus nagpunta doon sa kalagitnaan nila. Yung mga alagad nagkakatipon at nakasarado ang pinto, ang pintuan ng kanilang pinagtitipunan, at doon nagpakita sa kanila ang Panginoong Hesus. Pumunta ang Panginoong Hesus sa kalagitnaan nila. At si Tomas kaagad ang kinausap ng ating Panginoong Hesus. At pinalapit ng Panginoong Hesus si Tomas upang hawakan ang tagiliran ng ating Panginoon, makita yung mga kamay ng Panginoon. Kaya naniwala itong si Tomas. Naniwala po si Tomas na ang Panginoong Hesus ay muling nabuhay. Subalit sabi ng Panginoong Hesus, mapapalad o mapalad ang mga taong naniniwala kahit hindi nakikita ang Panginoon. At ito nga pong si Tomas, nang makita niya ang Panginoon, naniwala siya. At kinilala niya na ang Panginoon, ang sabi ni Tomas, Panginoon ko at Diyos ko. Si Tomas po ay hindi po nagitla dito, hindi siya nagulat. Dahil meron muna conversation bago sinabi ni Tomas yung Panginoon ko at Diyos ko. At yun nga po, ano, pinapakita po dito sa ating uh, uh, Bible text na si Tomas po ay naniwala sa ating Panginoong Hesukristo. At pinapakita po dito sa ating Bible text na ang Panginoong Hesukristo po, siya po ay makapangyarihan. Siya po ay nakaalam ng ating mga sinasabi. Katulad nga po, inong magpakita ang Panginoong Hesus kasama ng mga alagad. At ang Panginoong Hesus po, alam ng Panginoong Hesus yung mga sinabi ni Tomas. Bagamat wala ang Panginoong Hesus nung unang pagtitipon ng mga alagad, at wala din si Tomas, ibinalita laang ng kanyang mga kasamang alagad na nagpakita ang kanilang ang Panginoong Hesus sa kanila. At alam po ng Panginoong Hesus na si Tomas ay hindi naniniwala sa kanya. Pero ang Panginoong Hesus po ay nakakaalam ng, ng mga uh, sinabi ni Tomas. Kaya nung muling magpakita ang Panginoong Hesus, naroon na po si Tomas, kinausap ng Panginoong Hesus si Tomas. At yun po, no, makita ni Tomas ang Panginoong Hesus na muling nabuhay, naniwala na po si Tomas sa ating Panginoong Hesus. Dahil ang Panginoong Hesus po nakaalam ng lahat ng sinabi ni Tomas. Ganon din po sa panahon natin ngayon. Ang Panginoong Hesus po, alam po ng ating Panginoong Hesus yung ating mga iniisip, yung ating mga sinasabi, yung ating mga ginagawa.
Kung ito man ay mabuti o masama, kung tayo hindi naniniwala o naniniwala sa Kanya. Alam po ito ng ating Panginoong Hesus. Wala pong imposible sa ating Panginoong Jesucristo. Kaya ito rin po yung katangian ng Diyos. Sinasabi po sa Jeremias twenty-three verse twenty-three hanggang twenty-four na ang Diyos po ay nasa lahat ng dako. Ang Diyos po ay nasa lahat ng lugar. Na wala pong um, makapaglilihim sa Diyos, na ang tao po ay nakikita ng Diyos, alam ng Diyos ang lahat ng kanyang sinasabi, ang kanyang iniisip. Yun din po ang katangian ng Panginoong Jesucristo. Ang Panginoong Jesucristo nakaalam ng ating iniisip, nakakaalam ng ating sinasabi, nakikita po tayo ng ating Panginoong Hesus, naririnig tayo ng ating Panginoong Hesus. Alam ng Panginoong Hesus lahat ng ating ginagawa, kaya wala pong makapagtatago, makapaglilihim sa ating Panginoon. Alam din niya kung tayo naniniwala sa Kanya. Alam din ng Panginoong Hesus kung tayo sumusunod sa Kanyang mga salita. Kaya ito po yung dapat natin gawin, na tayo po ay maniwala sa ating Panginoong Jesucristo, na tayo tumalima sa Kanyang mga salita, sa Kanyang mga utos, na tayo po ay sumunod sa mga uh, salita ng Diyos, sumunod po tayo sa kalooban ng Diyos. Tayo po ay maniwala ng ating Panginoong Jesucristo. Siya po yung ating Panginoon. Siya po yung ating Diyos ng ating buhay. Tayo po ay magpapasakop sa lahat ng mga salita ng Panginoon. Papasakop po tayo sa kanyang kalooban upang tayo po ay tanggapin ng Panginoong Hesus sa kanyang kaharian. Magandang araw po. Salamat po. God bless.